Bistado sa panloloko si Kim Chiu, Xian Lim naglabas ng ebidensya sa isang interview. Maraming ang nag-aabang sa mga maaaring mangyari sa isyu nina Kim Chiu at Xian Lim. Matapos nang malaman na naghiwalay na ang dalawa, pinagkaguluhan ito umano ng mga fans at netizens sa iba't ibang social media platforms. Ay di din nagtagal ay may inilabas agad si Xian Lim na ebidensya na niloko pala siya ng dati niyang girlfriend na si Kim Chiu. Maraming nagtaka at nagtatanong galing sa mga netizen kung ito ba ay totoo o hindi. Halos lahat ng mga posted status ni Xian Lim ay tungkol sa kanila ni Kim Chiu. Ayon naman sa ebidensya na inilabas ni Xian, nakita si Kim Chiu na may kasamang ibang lalaki sa isang restaurant. Dito namulat si Xian Lim na niloloko pala siya ni Kim Chiu at ito ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakataon si Xian na makipaghiwalay sa kanya. Based naman sa aming nakalap na impormasyon, maglalabas din ng interview si Kim Chiu na kung saan sasagutin niya ang mga katanungan galing sa mga netizen.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.